Alright, so kumusta mga basketball fans? So once again, welcome sa ating channel, Sports 24/7 channel. And for today's video mga basketball fans, ay pag-usapan natin muli itong si Big Games James Yap. Last month nga mga basketball fans ay mayroong lumalabas na trade rumor na itong si James Yap ay interested kunin ng SMB o gustong i-trade ng SMB. So posible kayang magkatotoo ito mga basketball fans? Itong si James Yap nga mga basketball fans, alam naman natin for this Philippine Cup 2019 PBA season ay gumagawa ng ingay sa PBA. At the age of 37 ay parang bumabalik ang kanyang pagka-MVP moves. For the last 7 games nga mga basketball fans ng Rain or Shine, ay nag-average ito si James Yap ng 19 points, 5 rebounds at 3 assists. At yung last game nga mga basketball fans kontra sa Magnolia ay gumawa ng napakagandang game-winning shot itong si James Yap na alam naman natin yan. Okay? So yun nga mga basketball fans, nang dahil ba doon ay matrigger ang SMB na kunin itong si James Yap? Fans, alam naman natin itong SMB ay napakalaking company, di ba? Napaka-powerful. I think walang imposible sa SMB pag mayroon silang gustong player. As we have remembered ng mga basketball fans, yung nangyaring trade na very controversial trade kay Christian, na number 1 draft pick na tinitrade nila sa Kia Picanto the time. At yung recent na trade ngayon kay Terence Romeo, di ba? Alam mo itong SMB mga basketball fans, napaka ano to eh, napaka makapangyarihang team. Okay? Pag mayroon silang gusto, most likely makukuha nila yan. Okay. So yun nga mga basketball fans, yung question natin ngayon, yung tanong natin is posible kayang matrade ito si James Yap sa SMB? Pag mangyaring matrade ito si James Yap sa SMB mga basketball fans, ay napakalaking tulong ito sa SMB on and off the court. Sa on the court mga basketball fans, kailangan talaga ng shooting guard sa SMB aside from, napakalakas na nila aside from Marcio Lassiter, Terence Romeo at itong si Cabagnot. Pag nadagdagan pa ng James Yap, talagang napaka-super team na ng SMB. At kung pag-usapan naman natin ang off the court, malaking marketing to sa SMB team. Malamang sa malamang pag may laro ang SMB, marami nang manonood kasi napaka-controversial to. James Yap, malaki ang pangalang James Yap for this Philippine Cup season. Nag-ingay si James Yap ngayon.
Yun nga mga basketball fans, no? Lumalabas ang trade rumor na ito nang dahil sa mga articles na naglabasan last month, no? Pagbasihan nga natin mga basketball fans itong articles from spin.ph, isang legit website. Sinabi nga ni James Yap dito, pumunta siya sa office ng Rain or Shine. Kung makita nyo, sabi ni James Yap, "Boss, are you trading me?" Yun ang sabi ni James Yap sa kanyang boss na si Mr. Yu. At sinagot naman siya ni Mr. Yu, "Hindi ko alam yan. Wala akong idea dyan." Alright? At sabi pa niya, kung mayroon mang mga unang makakaalam, ay malamang sila yung unang makakaalam kasi siya yung team owner. Okay? Yun yung sabi ng boss ni James Yap, mga basketball fans. Pero alam mo mga basketball fans, pag mayroong mga trade rumor, posible talaga mga basketball fans na mayroong initial discussion yan. Okay? So malamang mga basketball fans ay mayroong mga initial discussion to eh. Hindi lang natuloy. Okay? May mga posibilidad. So with that mga basketball fans, what do you think? Ano kaya, posible kayang matrade ito si James Yap bago matapos ang season na ito? Or hindi ngayon, baka next year? Pag nagkataon mga basketball fans, isa itong napakalaking balita at isang napakalaking development sa PBA. Okay, akalain nyo, Super Team SMB plus additional big games James Yap. Isa na talagang napakalaking balita to. Napakalakas na talaga ng San Miguel Beermen. Okay, so what do you think mga basketball fans? Ano sa palagay nyo? Posible kaya magkatotoo ang trade na ito, na trade rumor na ito? At alam naman natin itong si James Yap ay nanggaling sa SMB Corporation, which is the Pure Foods. Posible kayang mag-retire talaga si James Yap sa SMB, sa S or San Miguel Corporation? So comment down below mga basketball fans kung ano sa palagay nyo. And thank you so much for watching. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa atong video, I mean sa ating channel mga basketball fans, please consider subscribe. Okay? Maraming salamat mga basketball fans sa panonood. Once again, this is Sports 24/7. Goodbye.